Basta over ako dahil lumakas yung ulan kanina. So, siyempre, the usual. <laughs> Palit helmet, pero hindi muna ako nagkapote. Kaya sa may Eastwood, pa stop over. Hindi na ako nagkapote kasi wala na oh. Wala na nga eh. <laughs> Wala na. Yo! Ito, nagpalit na naman ako ng helmet. Kasi wala na rin naman ulan dito sa Petron, Katipunan. Let's go! Lakas ng ulan dito siguro kanina. <laughs> Basang-basa yung ano yun, kalye. <laughs> Buti na lang hindi ko na naabutan. Ayo, pangalawang stop, ay ano, pangatlong stop over, baklas. <laughs> Lumakas yung ulan dito sa may Litex. Pangatlong ano, <laughs> pangatlong stop over. <laughs> Kanina nag-stop over ako para magpalit ng helmet pero hindi tumuloy yung ulan. Ngayon lumakas. Lumakas yung ulan sa Litex. So kaya kapote. Tapos baka mamaya pag ano, paglagpas natin dito wala nang ulan. <laughs> So wala, kailangan natin magkapote. Ay, linano ko ngayon. Parang binabahing na ako. Yun, medyo malakas yung ulan eh. Yan, lumakas. Yes, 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 yes. Sige, sige, tuloy mo lang yan. Tuloy mo lang. Sige, sige. Lakasan mo lang. Yan, yan, yan. Para hindi sayang yung kapote ko. Sige, sige. Tuloy lang, tuloy lang. Lakasan mo, lakasan mo. Hampas ng hangin. Puta, bagyo yata ito eh. Oh, may hangin kasama eh. <laughs> Pabugso-bugso eh. So, bali nakatatlong stop over ako para lang magpalit ng helmet. Yan oh, lumakas. <laughs> Yes, yes, yes. Lumakas.
Yun oh. Oo. Lang ka. Oh, <laughs> yun na. Yay! Sulit ang kapote! Woohoo! Woo! Lakas, yes, yes! Ang lakas! Woohoo! <laughs> Yan ang gusto ko! Sulit! Sulit ang kapote! <laughs> Basa ang sapatos ko. <laughs> Yes, abutan kayo malakas na ulan. <laughs> Okay lang, basa yung sapatos. At least ano, abutan ng malakas na ulan. May reserva naman ako sapatos pamalit eh. Yun oh. <laughs>